Yan, dito tayo kay Ate May. Kaganda naman ang forma ni Madam Arlene. Akala ko sino model yung andi dito katabi mo eh.
Model ng pwesto.
Oh, oh, modelo nga eh.
Modelo yan eh.
Good morning, Ate Mena. Ate Mena, may pagbabago na ba sa kalamansi?
Morning. Eh, ang asking eh, 5, 450 lang, 4 ang tawad.
Oh, eh, ganun pa rin, ano? O, 5 ang asking, 450 ang asking, pero tinatawaran sila ng 400. Pero tingnan nyo, napakaganda ng kanilang mga kalamansi. Good na good po. Oh. Kaya medyo mababa pa rin po yung kalamansi natin. Yung upo natin, Ate Mena.
100, 8 patawad, 7.
<laughs> 100, 8 daw ang tawad. 100 per bundle. Bali, ano po to? Balag to. Ay, yung ating pipinong puti doon na meron, no?
Pino, 20.
O, 20 po yung pipinong puti. Asking price per kilo, 200 per bundle. Yung talong.
Yung talong, asking 6, tawad 5. Malalaki, maganda.
Ba't ano bang talong yun?
Mucho.
Sais? Bumaba yata. Sais?
Oh, bumaba.
Ang baba lang.
5, nagpo 450 pa.
Kwenta nga lang. Ano?
Ay, ano, 60, 50, isang bundle yon?
Kwenta na lang, kamo ka. 500 na lang, kamo.
Ah, 500 isang bundle. Ayun. 500 po ang isang bundle, 600.
Isa.
Oh, kaya nga eh. Oh, 600, ayan.
Papaya, iyan mo rin.
Ah. Eh, yung ating ano, yung patolang kinis.
Na walang kamo ng papaya, eh, meron kasi akong darating andyan, 50 ba?
50. Eh, yung ating patolang kinis.
Patolang kinis, 20.
Oh, yung patolang kinis po natin, 20 per kilo, 200 per bundle. Itong talong po, 50, 600 per bundle po. Ayan. Ayan na, Sir Resty, oh. Medyo. Magkano yung papaya?
Papaya, tawad lang eh, ano, 8.
8.
Asking size lang ang 20.
Ang asking niya 8, pero nakukuha nila sa is. Talagang yung asking price, malaki ang epekto nun, eh, no? Lalo na pag barat yung ano. <laughs> Kasi siyempre talaga naman talagang na maging barat yung mamimili para makatao sila, palengke eh. Kaya yung asking price na po yan ay iba yan. Di ba, ate, ano, Madam Arlina?
Sais lang natuloy papaya ko.
Yung papaya niya. Ano. Eh, yung labong natin, magkano ngayon?
180.
Ayun, 180 po yung labong. Ayun, oh. Isang bundle, bumaba din. Ay, may sampalok kayo, sampalok. Magkano? O, 20, mababa rin. Dati 35, ano? Mababa. 25 per bundle. Ay, yung ano natin, siling panigang.
35.
O, 35 yung siling panigang. Anong variety nun?
Right?
O, Maika, 35 per kilo, 350 per bundle. Yung ating sigarilyas.
80.
O, yung per kilo ng sigarilyas, 80. Ayan po, medyo malungkot yung dalawa. <laughs> Ayan. Si Madam Arlina, nakatanaw sa malayo eh. Kala ko model dito. Ay, si Sir Esteni mo na. Ate yan na.
Ay, ano ba yan,
Estela!
Malapit na, sabi niya, naiinip na raw siya. <laughs> Inip.
Sige, miss na miss ka na namin. Umuwi ka na rito.
Sabi niya, inip na inip na siya, parang, pero ilang buwan na lang, no? 2 buwan na lang. Ayan, oh, September, October, 2 buwan na lang talaga, no? Oh, Sir Resty.
Malapit na yung maiinip siya eh.
Oh, ingat, ingat, ingat ka dyan. Okay.
Nay.
O, 75.
Pumapayat na si, ano, Sir Resty si kayo. Pumapayat na.
Nay, hati tayo. Benta ko na nga ito. O, ano?
Dito kay Ate Baby, may Sophia siya. Ayan, dumadating yung, ayun, sumashout pa si Jericho. Ay, maganda tong sitaw na negro siguro to. Negro ba to, Jericho? Opo, opo. Ay, mahaba. Oh. May talong siya, may ampalaya, may panigang. At saka meron siyang, ano, Suprema yata to. Tanong natin. Ayan, oh. Tingnan niya, sexy-sexy pa rin si Ate Baby. Oh. <laughs> Sexy-sexy.
Ay, kalabasa ba?
Ate Baby, negro ba ito? Ang ganda, no?
Negro.
Magkano yung ganyan? Asking.
Eh, 140 ka ako eh.
140. Medyo angat yung sitaw natin ngayon, no? 140. Eh, yung talong natin,
60.
oh, 60, 600 per bundle. Yung ating ampalaya,
75.
oh, 75 per kilo ang ampalaya, 750 per bundle. Yan. Meron din siyang Sophia mo. Sophia mo, Ate Baby.
48 ako nagalaw.
Oh, 48. 48 per kilo, 480 per bundle. Meron din siyang siling panigang.
Siling panigang, 50.
50 per kilo, 500 per bundle. Meron ko yung Supremang kalabasa, oh. Magkano yun?
Suprema, eh sabi ko 50.
50. Yan, yung Suprema natin, 50. Itong Bulacan White natin.
Bulacan White, 150 ako nagalis.
Ayan, angat talaga yung Bulacan White natin, mga sitaw, oh. Bulacan White, 150 per big piece.
53 tawad ni Boss. Hindi ubra hanggang 55 lang. Hindi ubra talaga. Yung kay Bakla,
Okay, kagawad ata tayo, nakabisi. Kagawad, magkano yung isang ganito natin, ah? O, 10 po itong ating ganitong saluyot, isang tali. Sa tali po, isang tali ng kamote. 10. Itong pipinong bakla. O, itong pipinong bakla natin, 300 per bundle, 30 per kilo. Dito may mustasa dito. Ayan. Ayan ang model si Alden, pati si Ruro. Ayan. Ay, si iba pala ito, si ano. Ito muna tayo kay Miss Marian. Good morning, Miss Marian. Miss Marian, magkano yung mustasa natin ngayon?
15.
Oh, 15 per kilo, 150 per bundle.
Sa mga magmumustasa dyan, pangburo.
Ayan, pamburo daw. Itong ating ano ba talong to? Oh, prolifica, magkano yung ganito natin? 50 asking yan. Ayan po ang ating Miss Marian ng Baksakan.
Anak, lagyan mo Christian, anak.
Yun o. Ang dami natin kalamansi, kaya lang ayan, nasa 500, 450 per bundle. Ayan o, kagagandang lalaki pa nang nag-aakot ng ating kalamansi. O, ayan o. Mga model yan ha, model boys. Ayan. 4, 5 yung kalamansi. Ito sa pwesto nito Tokayo. Tokayo, paano yung lakad natin? Magkano yung pipinong puti natin ngayon? Asking lang.
12 lang to tayo.
Ha?
12.
12 per kilo, 120 per bundle. Yung ating bakla, o 20, mas mahal yung bakla ngayon ha.
20.
Ay, anong sitaw yun?
Negro.
Magkano yung negro, ang haba?
80 lang to kayo.
80 ang ating sitaw. Itong ating okra,
Okra, 42.
42 per kilo. Eh yung ating Taiwan ngayon, magkano?
17.
Bumaba na, no? Bumaba na yung ano, 1.7.
Meron pa nga tigwa 130.
May 1.7, may 130, 1,003, 1,007. Isang bundle yun, ha? Ayan na. Eh yung ating upong maganda, 18 ang, ano yun, balag, ano?
18 to kayo. Nasa balag yun.
Eh yung ating talong, ano ba talong yung mucho? Magkano yung mucho?
50.
50. Eh yung talong natin ganitong domino,
Eh, ganun din hiningi ko 50.
50, ayan. O to kayo, shout out ka muna.
Shoutout sa asawa ko, nasa Cabanilla.
Ayan talaga lagi yung asawa niya siya shout out ito eh.
Mga suki ko sa Ligaya.
Ayun, ganun sana. Okay. Tanong natin kay Alvin. Alvin, anong variety ng kamatis mo? O, magkano itong diamante? 80? Yan, umangat din yung ating kamatis ngayon. 80 po ang per kilo. Araw-araw po naubos yung kamatis ni Sir Alvin. Pero kay boss ninyo. Boss ninyo, magkano ng ating mani ngayon? Ang ganito.
21 po.
O, to ilang kilo yan?
30 kilos po.
O, 30 kilos po, 2,001. Itong ating ano, sa iba yung papaya?
Opo, 50 po.
Mura naman ano, ayaw nang tumaas ano. Halos ipamigay na lang ano. Kawawa naman yung mga ano natin. Eh, yung pipinong bakla, 25 per kilo, 250 per bundle. Yung okra,
Nakulo, 35 po, nakulo po, 35.
tingnan niya, kagagandang lalaki ng mga sakadoro natin dito. Ayan, oh. Apopogi, yan, oh. Ayan. Salamat. Ayan yung ating idolo. Si Sir Jan. Si JL. Yan, si JL po. Ayan, oh. Blanding-blandi po yung book ni JL. Yan. Ate, <laughs> Ate Aya, magkano na yung mais natin puti ngayon? Asking lang.
Puti.
Oh, 5-2, medyo angat din yung mais natin ngayon. 520 per bundle. Sa dilaw, oh, 40 ang ating dilaw. 40 per kilo, 400 per bundle. Yung puti, 52 per kilo. Yan.
Kain po tayo.
Sa'yo, tati?
Kaya 60 po.
Ah, okay. Ay, 60 ito. 60 po. Ang ganda ng talong ni Ate Ayo. 60 per kilo, 600 per bundle. Ate Ini, may kalamansi kaya ata?
Oh.
Asking.
500.
Ay, natingnan niya, napakaraming kalamansi. Puro pa ang asking price nila. Asking lang ha, 500. Tapos, ayan, medyo sabi nga nila, pag tumawad pa yung mamimili, kaya bumababa pa. Ay, sir, di na natin nasa-shoutout si ano.
Si Boy Garcia.
O, Sir Jesse Boy Garcia, shoutout sa iyo.
Ramil ng Bataan.
Kay Ramil, yan, shoutout po sa inyo.
Ayan, yung may dala ng kalamansi, si Utisan. Ayan.
Ay, ito ba?
Ayan, yung may dala ng kalamansi.
Ay, kaganda naman pala, kasexy. Madam, taga saan po ba kayo? Sumacab.
Sur!
O, taga Sumacab Sur. Ito po yung medyo, ano po ha, medyo mababa yung kalamansi natin. Babawi na tayo sa susunod. Mababa na, katapos pag tumawad pa, kaya bumababa pa. Yan, mas maganda kasi andi dito kayo eh. Kasi akala nila pag sinabi ko nga asking, ayun eh, hindi po yun ah. Kasi siyempre nasa palengke tayo, kahit na sino naman tatawad. Oo, okay. Pero huwag kayong mag-alala. Tataas yan siguro, no? Eh, alos isang buwan na eh, no? Yan, okay. Salamat po. Ingat sa biyahe, ah. Okay. Isang mapagpalang buhay mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke. Today is September 20. Araw po ng Sabado. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay. Tulad po na nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Alamin po natin mga asking price. Tandaan nyo, asking price pa lang yan, di pa fix yan. Maaaring magbago yan, pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. Depende po sa ganda, quality ng gulay, sa oras ng dating dito, at siyempre po sa pagtawad ng mga mangangalakal sa ating mga sakadora, sakadoro. Tiyak yan, bababa yan pag tumawad yung mga mamimili ng ating mga gulay. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel. Ayun, natsyempohan natin si Boss Edward andito. Maaari natin tanungin kanyang gulay. At bago po yan, shoutout po nga pala sa ating YouTube channel users na Tractors Loaders. Yan, magandang umaga po sa inyo. Mabuhay po kayo. Enjoy po sa watching at salamat po sa panonood. Yan na, sa ating YouTube channel, Tractors Loaders, shout out po. Tanong natin kay Boss Edward yung kanyang ano, yung patolang palit. Boss Edward, magkano yung patolang palitpik natin? Asking lang. Yan, 20, halos lahat po ganun. Kaya lang po, pag bumababa nga po, pag tumawad. Boss Edward, ano sitaw yun? Megastar, magkano Megastar? Oh, 120 po ang isang big fish. Yan po ah, na-tiyempoan ko si Boss Edward. Yung ganito, ang palaya natin maliit oh.
Binigay kong 30.
Oh, 30 lang po ito ang palaya niya. Yan oh. Bihira ko po kasi si Boss Edward na ano eh, na maabutan ko dito, kaya bihira natin ma-update. Ngayon naabutan ko. Po, shoutout po sa ating YouTube user Tractors Loaders. Ito po yung pinaka, hindi sa isa, pinakamagandang para sa akin na sakador sa baksakan. Kasi lagi siyang maraming ano, siling Taiwan. Eh, anong variety ng ating siling Taiwan, madam, ano?
Hot pot po.
Ha?
Hot pot.
Hot?
Hybrid.
Hybrid. Ayan, hybrid. Oh. Magkano yung asking price?
2,000 po.
2,000 isang body. Bumaba na, no? Ito ba yung model ng ating ano, siling Taiwan?
Sa atin.
Ay, oo nga, ang ganda. <laughs> Ayun pala yung model niya. Ayun, ang palaya mo maganda.
75 po.
75 per kilo, 750 per bundle. Yung talong,
Talong po 50.
50 per kilo, ayaw pa kunin, 500 per bundle. Yung sigarilyas,
90 po.
90 per kilo. Sa'yo din yung ano, yung tawag doon? Hindi.
Ayun, nakipwesto lang.
Ayan, tingnan niyo po, kaganda ni Madam Ella.
Saan kaya?
Ay, gumaganda ka araw-araw, Madam Ella.
Ayaw ko po sa inyo.
Blooming ka mo, kami nagpapa-blooming sa iyo, ah. Anong natin kay Matet? Ay, ito yung kaibigan kong bira dito. Lalong gumagwapo. Lalo kaya itong gumagwapo, ha?
Kailangan po eh, baka...
Eh, wala yung si ate, ano? Nasaan ba si, ano?
Wala po eh.
Saan ba naka-duty ngayon yun?
Andiyan po sa kabila.
Okay.
Madalang po mabiyahe.
Madalang mabiyahe. Magkano Matet yung Sophia natin ngayon? Asking lang.
50 po ah.
50. Yung ating siling panigang, 60 ang asking, 60 per kilo.
60 po ah.
Eh, yung upo,
Alin po, mayroon po akong balag, 22 po hinihingi.
22 po yung balag.
ay, sa balag, maganda naman, ano, yung 22. Yan. Wala tayong gapang, ano?
Ayun po.
Magaling gapang. Ah, yung gapang pala ng upo, 10 lang. Ayan. Salamat, Matet.
Shout out sa'yo, paring Idol Julio.
Ayun, may pahabol na shoutout kay Sir Julio.
Tayo kay Kuya Imo. Kuya Imo, magkano na yung ating ano, labong? Bumaba, no? 15, oh. Kaganda naman kapuputi. At siyempre, yung kaibigan kong bihira ko makita dito. Daig pa yung kabuti nito, bihirang sumulpot. Magkano yung maganda nating luya? Yung maganda. Oh, yung maganda. Yung mga ganitong basa.
500.
Oh, 500. Pero totoo lang, bihira kitang makita. Mukha, wala ka bang pinagtatago ang babae?
Lagi po ako nandito, lagi lang Wala po.
<laughs> Ganun sana.
Utang lang, pinagtataguan.
<laughs> Oh, pinagtataguan niya, utang lang. Okay. May model tayo ng saluyot, ang ganda. Gumaganda ka, Ate Mea, at magkano yung ganyan natin saluyot?
15 po.
Napakamura naman pala, ano? Ay, yung talong mo, magkano?
40.
40, yan. Salamat, Ate Mea.
Ate, ilan
Ito ba pinapapanood namin sa kwan?
Mr. Palengke po, Dante V.
Ha? Sino may isa? Si
Ay, bako, ito po sa akin yung Dante V, Mr. Palengke sa YouTube po ito.
Oh, hindi. Napapanood ko nga si
Kay Pepe po. Ito po, araw-araw po ako nag-ano, kinakausap ko po yung mga, ano, katulad ni Ate Mea, no? Gumaganda. Ate Mean, araw-araw kang gumaganda.
Sana nga po.
Yan. Salamat, Ate Mean. Dito tayo sa, ano. Junjun, magkano na yung pechay natin ngayon? Asking lang. 200 ang pechay natin. Madam, magkano yung Taiwan Sea natin malaki?
Ano po to, puti po, 45 po.
Ay, yung puti, 45 yung puti nating kamote. At siyempre, yung aking maganda na Ate Violi. Masipag na maganda, Ate Violi, magkano yung ating ano, beans?
Ay naku, bumaba po, 40 na lang po ang beans.
Ay, 40 ba?
Opo, kasi po may Vizcayang dumating.
Ah, may beans. Sa bagay ito sa, ano, sa Gabaldon. Yan, sa Gabaldon, 40. Pero asking price lang yun, ha. Oh. Ay, yung ating ganyang dominant talong. Oh, 50, 45. Yan. Salamat.
180 po.
Ito ang bumaba na, no?
Opo, 180 na lang po, 170.
Sila ba may dala ng Taiwan? Ano po ang dala nyo?
Talong.
Oh, talong. Medyo yung talong eh, umangat ng ano, eh, no? Taga saan po kayo?
Makalaw po na
Ah, taga Laur, yan. Ingat po kayo, madam, sa biyahe, ah. Yan. Mukhang tahimik ka. <laughs> Mukhang malalim yung iniisip mo. Ah, yan. Ah, sige, Ate Elioli, i-shoutout mo yung boyfriend mong pogi, si ano, si Sir.
Mayaman. Ang mga Cordoni,
Ayan, okay. Salamat. So, may nakita pala akong lemongrass tanglad. Ate Mayan, sa iba tong lemongrass?
Opo.
Magkano yung ganito? Yung isang ganito?
10 piso, 12, 15,
Kilo yon? Per kilo?
Opo, 10 kilos po yan.
Oh. Ito, 10 kilos kung 10 piso, 100 per bundle. Yan. Ano ba ito? Bonito ka pa?
Depende po.
Paano ba yung depende? Bonita, magkano yung ganito asking price?
Asking po, 40. Wala pang dumadampot.
40, yan. Wala pa dang dumadampot, wala pang pumupulot.
Wala pang pumupulot.
Yeah, pero maganda naman yung sakadora natin. Ayan. <laughs> Salamat. Idol ko si Sir Ipe Salvador. Ayan.
Magandang umaga po sa inyo lahat.
<laughs> Yung ganun sana. Anong variety nito ngayon?
Diamante po.
Magkano ang per kilo natin?
80 po.
Yan, talagang angat ngayon ang ating kamatis. 80 per kilo. Yung ating talong na ganun.
Mucho.
Mucho, magkano?
60 po.
60 per kilo. Yung ating okra,
Sana ba yung okra? 60.
60 per kilo.
Tumataas na yata gulay.
Ayun o, yung maswerteng jowa ng ating Sir Ipe. Ayan. Ayan.
Si Mga Salvador yan eh.
Tara. Oh, ay, ayan ba si Maha ba? Oo nga, si Maha nga. Ito na po ulit tayo sa gulay bago ni Boss J. Ay, kaganda naman ng tuta. Aganda ng tuta. Boss J, magkano yung repolyo natin ngayon? Asking lang.
300 po.
300. Medyo bumaba yung ating repolyo. 300 per bundle. Sa labanos,
450.
450 per bundle. Sa carrots,
140.
ayun ang mataas, 1 carrots, 140. Sa sayote, 200 per bundle.
200.
Sa patatas,
Meron po tayo 650, may 700.
may 700, may 650. At sa ating pechay bagyo, 200.
200.
Basta yung pangalan yan?
Kobe.
Ay, oh, yun si Kobe. Kobe!
Kobe.
Kobe Bryant o Kobe Paras? Yan ah. Ilang taon na yan?
3 years old.
Oh, 3 years old. Lalaki ba?
Lalaki.
Lalaki. Yan. Thank you, Boss Jay. Tanong natin ngayon, magkano ang galyang? Boss Odi, magkano yung galyang natin ngayon?
6 na gabi.
Ay, may tumalito.
Yung kwan po, medium 35, July.
O, ito.
Ayun o.
Ang ganda, oh, 35 ang galyang po natin.
Kaya ko susuporta kahit nga 50 ba.
Madam, magkano na yung magandang luya? 120. Sa sampalok, siyempre, dito lang may sampalok. Magkano, sir? Uli? Ano, mamaya ubos na naman to. Bukas, panibago na naman batch to. 30 per kilo. May narinig akong maliit na tiyan. Narinig yung maliit na tiyan. Eh. Ayan, talagang pinakita si Dr. Shea. Ano ba nanunok natin, Dr. Shea?
Nakakapagod umupo.
<laughs> No.
Alam bumibili.
Pero kaganda ni Dr. Shea. Doktora, magkano yung ganito natin, big?
450 po.
400. Ilang kilo to?
Kulang siyam.
O kulang siyam. Yung sa atin ganong sumunod.
550.
Mayroon din 550. Sa super white natin, 480.
480.
Sa kanso, 420, 4, ayan, 400.
420, 410. Ay, 400.
Ilang ano yon? Ilang kilo?
Lima.
Sa storage natin medium, 920.
920.
Ilang kilo yon?
Walo po.
Tingnan nyo, sabi yan. Ha? Marap, marap ka naman. Ay, tingnan nyo. Ay, <laughs> nakuha ko tuloy tiyan. Wala naman, wala, nawala na nga yung bilbil eh.
Kaya nga ako tumayo eh.
Naghanap ako ng sakadora dito, wala nga eh. Naghanap ako ng sakadora walang tiyan. Sino kaya?
Wala, mahirap yun eh.
<laughs> Ayan, ayan, di humihinga. Iyabang. Ayan, si Doktora po. Yan po ang ating latest asking price update. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po. Ayan po, nakikita nyo ang poging-pogi natin si Sir John.